Noong nakarang episode ay pinuntahan natin ang Bolinao Falls two at ang Bolinao Falls three. At sa pagpapatuloy ng adventure natin ito, pupuntahan din natin ang pinagmamalaki nilang White Sand Beach. At ito ang Patar Beach. Gaano nga ba kaganda ang lugar na ito?
Ligo time!
Huwag na natin patagalin. Tara, umpisahan na natin ang adventure na ito.
Biyahe na tayo, punta na tayo ng dagat. Hindi na daw tayo Falls one. Diretso na tayo sa ano, Patar. Doon mga tol, solid yung dagat doon. Problema lang nito, walang signal. Hindi ko kabisado yung daan papunta ron eh. Tanong-tanong na lang kung sakali. Alright mga tol, time check tayo, one twenty-three p m Ayan, meron pa tayong eleven kilometers papunta ron sa ano, Patar. Pero bago tayo dumiretso ron, ano muna tayo, manananghalian muna kami. Wala pang kain eh. <laughs> Ala, one twenty-four na, gutom na talaga. Ayan, okay mga tol, let's go! Meron na lang tayong four minutes, nandun na tayo sa Patar Beach sa Bolinao. Dito sa front side natin, andito na yung ano, dagat mismo, tanaw na. Kaso tatakpan na ng puno eh. Umulan bigla kanina, kaya yun, napahinto kami saglit. Ayan, pababa na lang siya. Pababa na ito, ano na to, yun na yung mismo way ng ano, sa Patar. Ito na mga tol, mamaya pupuntahan din natin to. Kung nakikita nyo yan, yung lighthouse. Puntahan din natin mamaya yan. Bago tayo umuwi, daanan na rin natin yan. Para sulit ang ano natin, punta natin. Alright, ito na yun eh. Lighthouse, di ba dito yun? Ayan.
Take the next left onto Cape Beach Crescent.
Ayun, daming tao dito. Alright, dito na tayo. Dito marami mga mabili ng pasalubong mga tol. Oo. Kaliwa tayo para sa Patar.
Ayan, dito mamaya tayo. Ah, ba't parang sarado?
Left to stay on Cape Beach Crescent.
Pa?
Sarado.
Sarado ba?
Oo. Papaliparan na lang natin. Sarado ata yung ano, lighthouse ngayon mga tol. Ewan ko lang ba't sarado. Ang sarado din, may harang na ano eh. Kawayan.
Baka nire-renovate.
Baka nga, no? Luma-luma na kasi yan eh, no?
Mm.
Pero ang ganda sana doon. Pero try pa rin natin mamaya mga tol.
Magpapalipad ka lang ng
Oh, papaliparan ko na rin ang drone para masilip natin yung taas.
Ang ganda pa naman yun. Baka nire-renovate na yun.
Mm, baka pinapaganda nila mga tol. Ngayon, diretso muna tayo sa dagat. Pero yun, magla-lunch muna tayo. Marami namang kainan dito mga tol. Alright. Let's go, let's go. Malapit-lapit na tayo. One minute na lang. four hundred meters.
Take the next left to stay on Cape Beach Crescent.
And turn left tayo ulit. Ayan, dito na yung mga tol. Kabisado ko na rin dito eh. Naalala mo na itong lugar na to, Nabi.
Oo.
Ayan no. <laughs> Ayan, kain muna tayo.
In three hundred meters, your destination will be on the right.
Bali, maghahanap muna ng mga malalansyan mga tol.
Dito, yun.
Mahal dyan eh.
Dito tayo malapit yung una.
Resto dyan eh.
Yung transient.
Oo.
Dito tayo, yung transient.
Oo, dyan. Hmm.
Saan ka?
Walang makakainan. Hanap-hanap muna ng makakainan. Ito.
Ano yan?
Bili muna kayo makakain mga tol. Tapos, saka kami maliligo sa dagat. Alright. Ah. Alright mga tol. Dito na tayo sa Costa del Fuego. Natin.
Ganda ng buhangin, no? Ah, ito yung buhangin guys sa ano, Bolinao, Patar Beach. Ayan, dito to sa Costa del Fuego mga tol. Ayan, oh. Napakaganda. B, ano? Kumusta naman? Gala pa? <laughs> Ayan. Ganda ng buhangin, no? Grabe, oh. Hmm. Ligo time! B, ligo na tayo. Ano ba, Soli? Wala kang telescope eh. Sayang. <laughs> Ligo! Ayan guys, oh. Tignan nyo naman ang buhangin dito. Oh. Grabe. Mm. Sa inyong dagat, oh. Ah, maganda. Ano, B? Kamusta tulog? Sarap ng tulog ni baby kanina eh. Presko kasi yung hangin eh, no? Kahit ano, lamig. Goods na goods. Paliparan natin drone to. Ngayon, papalipad ako ngayon ng drone. Makita na tayo, no?
Our hearts beat to the city streets. We began to feel the fire. We rise like tall buildings as the chemicals, they take us higher. The night's young and it's just begun as she puts her hand in mine. We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild. Now the morning is the afternoon. We lay awake in bed. Laugh so loud as the hours pass. We're gonna do it all We wanna chase the night, wanna dance to the light, pull the stars from the sky, just two hearts running wild. Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna, we're gonna be, we're gonna, we're gonna be two hearts running wild.
Inulan na kami dito sa Bolinao. Ay.